Magandang hapon mga kalurilay. Meron akong nakitang mag-asawa ba? Naaawa ako sa kanila. Sa tingin ko gutom na gutom na talaga sila. Tara, lapitan natin. Pwede ko mangutana. Ay lang kaulaw, vlogger ko. Oh, vlog ka natin tanaw mo YouTube or Facebook. Oh, vlogger ko. Ako si Nanay Lorielay Vlog. Tagasa mo dapit. Ah, kapapang mo. Tapos, unsa imong trabaho? Ikaw, sir? Ha? Wala kay trabaho. Ah. Kuan kanang ayaw lag kalain sa kung kuan na kanang nakoy gamay itabang sa inyo ha. Kanang may na lang ni pang kuan ninyo o pang dawata. Ay lag kay hatag na ko na sa inyo. Ay pareha ra man tang tao, pareha ra tang kuan. Ako lang ikon sa inyo ha. Salamat ha. <laughs>